Tignan mo yung dalawa dun.
Ha?
Tignan mo yung dalawa dun matulog.
Ba't ganyan? Gago!
Barbie.
Ganito na nga kami. Para kami magnet, para kami magkapatid, ha?
Hindi na kayo naghiwalay, ganon.
Oo, kailangan namin, oh.
Hindi na, hindi na. Best friend kasi kami, oo.
Oh, nakayakap lang kami lagi.
Oh, tong... May dami nag-comment na baka daw Barbie ka. Baka Barbie ka nga. Eh.
Kaya tignan mo yung dalawa dun.
Ha?
Tignan mo yung dalawa dun matulog.
Sino?
Tignan mo, tignan mo. Sino yung dalawa ni OG B tsaka si YG? Tignan mo.
Asa ba tingin?
Ano? Oh.
Tang ina. Ba't ganyan?
Ang sweet.
Gago! Tangin. Buksan mo ilaw. Buksan mo ilaw. Buksan mo. Buksan mo, buksan mo ilaw. Ayun o.
Kaya ka pa.
Ayun o.
Ay, para magtatay lang ang magkapatid.
Ang sweet no.
Ang sweet matulog.
Hindi, dito talaga malalaman mo talaga mag-best friend talaga sila. O, kita mo.
Kaya ka.
Puta, ayos matulog to. Half sleep oh. Nakadilat yung mata.
Mulat pero tulog.
Mulat, puta. Ganyan matulog yan? Kagabi pa?
Oo, ganyan lagi yan.
Ha?
Oo, ganyan lagi yan.
Tangina.
<laughs> Half sleep.
Gisingin na natin to. Ano oras na eh. Hoy! Hoy! OGB!
Uy, huwag ko, ano, ito.
OG! YG!
Uy, gising na, kakain na.
Ay, kayo ba? Ba't nandito kayo?
Anong ba't nandito?
Trespassing yan, ah.
Uy, trespassing.
Anong ba't nandito?
Papabarangay kita, sige mo.
Papabarangay.
Gusto mo?
Hindi kasi...
Ang ingay niyo naman, ba't kayo nandito sa kwarto namin, ha?
Hindi!
Lumabas nga kayo dun! Tutulog pa kami!
Kwarto namin. Hoy, nandito kayo sa bahay ko. Baka pagsisipain ko kayong dalawa. Hoy!
Papabarangay ka namin. Patawag mo ka dyan ang
Halika kayo. Tumayo ka.
Labas
barangay, oh.
Tumayo kayo, tumayo kayo.
na kayo dyan.
Halika dito.
Sarap sa patulog namin, kaya pa naman tumato.
Ah, gusto mo yung ganun tulog ni YG nakayakap sa'yo.
Oo, ang sweet niyan, bro.
Ah, baka Barbie ka, boy.
Okay, baka ikaw!
Oo, oo daw, oo, gago.
Oo, mo,
Oo daw, Barbie, Barbie.
Tanga ka?
mo, Barbie, Barbie.
Ganito na nga kami. Para kami magnet, para kami magkapatid, ha?
Hindi na kayo naghiwalay, ganun.
Oo, kailangan namin, oh.
Hindi na, hindi na. Best friend kasi kami, oo.
Oh, nakayakap lang kami lagi.
Oh, tong ina, oh, tibay, oh.
Ang sweet. Isang butigi, tapos
Hoy,
Tawa ka.
isang ano.
hoy. Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang.
<laughs> Oo, dula, dula.
YG, halika dito, may bubulong ako sa'yo.
Ano ba yun?
Ikaw ah, kaya pala sabi mo, pogi si OG B, ah.
Ah, kaya pala.
Ina mo, ulol! Ulol!
Ala, kaya pala.
Guys, marami nagko-comment dyan na siyempre sabi ni YG, pogi daw si OG B. Ang dami nag-comment na baka daw Barbie ka. Baka Barbie ka nga. Eh, oy, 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 ba't nananakit ka?
Barbie, baka
Ano
Ba't
Barbie.
ito?
nananakit ka?
Oh, wait lang, wait lang.
Oh, bakit to?
Ba't siya bunot mo? Ba't siya bunot mo?
Oo nga.
Ano ba't sa bunot mo?
Wait lang, by the way, asan na nga pala si Jacob? Ano? Asan na si Jacob?
Oo. Oh, asa na si Jacob, boy?
Ano?
Itapat mo sa amin dalawa yon.
Baka pa kami naghihintay dito, mamaya uwi na ako eh. O, paano ba yan? Oh.
Oo nga.
Oy, ikaw.
Oh.
Lalaban ka ng papugian doon.
Oh, kahit suntukan ba yan?
Tingin mo mananalo ka.
Alam mo ah, Mananalo talaga ako dun.
Alam mo, si Yang Stana ka rin ha. Yang Stana ka ha.
Alam mo Alam mo ha!
Ano ka rin ah.
Alam mo ha, Barbie ka ha. Oh, oh alo.
Uy!
Yan! Di Barbie yan!
Mananakit ka, mananakit ka,
Di Barbie yan!
Baka nga ikaw yun eh.
mananakit ka. O baka sabihin nila, hindi ako naniniwala.
Barbie!
O ito gagawin ko.
Ganina ka pa.
Oy, upload ko itong video. Huling-huli ko kayo magkayakap na tutulog.
Uy! Huwag kayo ah!
Uy!
Wag! Wag!
Upload mo na yan, kayo ah.
Uwi ka na nito!
Oy,
Uy, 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 uy!
Umalis ka nga dito!
Wag!
di.
Umalis ka nga dito!
Wag!
Umalis ka nga dito!
Kayo nga lagi kayo magkasama eh, oo.
Umalis na nito! Umalis na nga kayo dito!
Barbie!
Oy, hintayin niyo yung bata ko si Jacob ha. Pupunta yun
Oo,
Wala akong
dito.
bubugbugin kayo pag nakita ko yun.
pake sa inyo! Tara! Tara tayo!
Labas ka na.
Oo.